Hello guys! Flex ko lang itong aking QR code. Ito yung unang bigay ni grocery, hard copy yan. Free lang yan. Ito naman, ako na nagpa-print nito. Ida-download mo lang to para mapunta sa gallery mo. Tapos, ipa-print mo at ipalaminate. So, pwede nyo yan i-scan. Sendan nyo na ako ng konting tulong. <laughs> So, share ko lang, no. Ilang beses na ako nadadali ng mga bakla. No offense ha, sa ibang mga bakla na matitino. Ito ay totoong kwento ko mula nung kauna-unahan kong nagsari-sari store, nadali ako ng bakla. Sabi ko nga sa inyo, hindi ako nai-scam sa mga links, OTP. Naloloko ako sa mga taong lumalapit sa akin na nagkukunwaring maging totoong kaibigan ko. Pero hindi pala, yung friend with benefits, yung kakaibiganin ako dahil meron palang masamang intensyon. Ganon yung nangyayari sa akin. Tapos ako naman, mahirap talaga akong magtiwala sa tao kaya ano ako eh, kilala nila ako dito bilang mataray, suplada kasi hindi ako friendly, hindi ako, ano ako, introvert ako. Sa ano lang ako nagba-vlog, kala nyo lang ano ako, pero in person sobrang tahimik ko. Tapos hindi ako basta-basta nakikipag-usap. Hindi ako extrovert na hi, hello, parang friendship lahat ng buong barangay. Ako hindi. Kaya takot ako makipag-usap kasi lagi akong naloloko sa ganyan. Tapos yung iba, alam mo yun, yung comment ng comment, gusto ako i-friend, yun pala.
Dito. Wala siya ako ng ay pero sa ako ay tatlong
Magpaluto? Sige, antayin niya. Mag-vlog lang ako.
Itlog daw dalawa.
Ang taray, may paitlog pa.
<laughs> Tapos dalawang estilo.
<laughs> Sige, sige. Ano to?
Utang ko.
Mamaya.
Hindi mo na.
Sige. Pang ilan na niya yon? Lahat na? Na ano na niya? Mga si Rojo?
Ay, kakabit na lang, naghalo na nga ako eh.
Ah, ikaw maghalo.
Oh.
Sige. Ano yun? Hindi yun utang ng ano ah, pamerienda yun kasi tatay niya yung nagta-tiles dun sa pinapagawa kong bahay. So, una nadali niya ako kasi nagpapaawa, ganun.
Pa-cash out ako, te,
Cash out? Sige. So, nadali niya ako guys na ano, na alam mo yun yung dinadaan niya ako sa mabuti, paano ba 'to? <laughs> Basta kinakaibigan niya ako, papasok siya sa loob ng bahay, siya yung magluluto. Eh, nung time na yon, yung ex ko before may trabaho pa, tapos ako lang natitira sa bahay. Yung tipong pinagtatanggol ko siya dun sa ex ko, naaamoy na pala siya ng ex ko na hindi maganda yung intention niya, pero pinagtatanggol ko pa siya kaya siya mabait. So, dun ako na-scam. Yung tipong tutulungan ko pa siyang mag-apply ng trabaho, bibigyan ko pa siya ng pang-placement, ganun ako ka ano kapag ka na-attach ako sa isang tao. Kaya masakit sa akin kasi yung pera palagi ko sinasabi, kikitain ko pa yan.
Kasi noon naman walang-wala ako eh. Kaya nung meron ako, nung nagkaroon na ako ngayon, happy na ako sa ganyan. Kasi hindi ko naman akalain na magkakaroon ako ng ganyan, 'di ba? So masaya na ako sa kung ano man meron ako ngayon, thankful ako. Kaya sabi ko, kikitain ko pa yan. Pero yung tunay na friendship, alam mo yun, mahirap yun kitain. Tsaka yung tiwala, 'di ba? Tapos nito, yung na-scam ako ng 300,000, hindi ako kasali sa, ano ha, sa paluwagan. Actually, kalahati ng 300,000 na yun ay utang mismo yun. Parang tulong yun sa kanya kasi ano yun, parang na-ospital yung nanay niya, mga ganyan, mga ganyang senaryo. So, diyan ako nadadali ng scam. Tas yung mga bading-bading. Kadalasan kasi, bading talaga, nakatatlo na. Tas yung isa naman dun, ninakawan kami. Ano namin yun, tendera, packer ng gamis. Kaya kanina may nagpapa-cash out sa GCash. Baka, alam mo yun, may, dati kasi may in-scam siya, scammer pala siya. Tapos, ang nangyari nun, yung GCash ko yung binigay niya dun sa scammer. Di ang ending, ako yung napagkamalang scammer kasi akala nung ini-scam niya, GCash yung GCash ng scammer yung binigay. Hindi pala, GCash pala yun ng tindahan. 'Di ba, wais din kasi yung scammer eh, 'di ba? Ibibigay ba nila yung totoo nilang GCash, eh nang i-scam nga sila. Ginagamit nila yung tindahan para akalain nung niloloko nila na sa kanilang GCash yun. 'Di ba? Kaya kanina may nagpapa-cash out bakla. Parang natakot ako kasi hindi ko siya kilala, first time ko siya nakita. Tapos hindi pa siya yung magsisend. Okay lang kung nakikita ko na may hawak siyang GCash account, siya yung magsisend at isesend niya sa akin. Pero sabi niya, isesend niya daw, antayin niya lang mamaya, kukunin niya mamaya. So, ang ginawa ko, binigay ko tong QR code ko kay Grocery. Ano lang din, para safe tayo, 'di ba? Mag-cash out sila through QR. Hindi ko binigay yung GCash number ko kasi hindi ko siya kilala. And sa totoo lang, may phobia na ako sa mga ganyan. Pero hindi ko naman nila lahat ha. Siguro nagkakataon lang talaga na palagi akong napupunta sa ganun na nanggagamit. And ayun, ingat lang din.